Ang Palawan ay isang sikat na tourist destination dito sa Pilipinas dahil narito ang isa sa kinikilalang wonders of the world. Kilalanin naman natin ngayon ang mga taong kumukumpleto sa unforgettable experience ng mga turista dito.
Hello po, sir. Good afternoon. We have a tour. Pipili po kayo ng mga isla na gusto niyong puntahan. Bawat isla po is may kanya-kanyang entrance fee. Ako po si Kakaterin Condalor. Nakatira po ako sa Barangay Santa Lourdes, Purok Honda Bay. Ako po ay dito na mismong pinanganak and dito rin po yung aming hanap buhay, island hopping, Honda Bay Tour. Yung lugar po namin is kilala sa maraming island. May mga Cowrie Island, Luli Island, Starfish Island, and Pandan Island, and we have a Pambato Reef. Sa information naman po yung part namin is kami po yung nag-relay sa kanila lahat ng mga kailangan at mga rules. Kami po yung nagpapamanifesto sa kanila. Siyempre masaya po kasi sa dami-daming tourist spot is ito yung napuntahan at napili nilang tourist spot para sa amin. Ang gusto ko pong maiwan na impresyon sa kanila is yung lugar namin na maganda, ay higit sa lahat, yung mga taong na nag-guide sa kanila, na para nagiging pamilya din na nila yung turing sa kanila sa pag-guide nila. Hindi lang sabing guest, may care ka sa kanila. Kahit anong pagod mo dun sa may trabaho mo, nakangiti ka pa din. Wala eh, kailangan mo pa rin eh. Kahit anong problema. At least hindi mo yung dinadala yung problema mo sa bahay, sa trabaho mo. At least pag dinala mo sa trabaho mo, maapektuhan pati guest mo. Kami po ay masaya sapagkat naalala po kami ng tagapamahalang pangkalahatan na magkaroon ng ganitong aktibidad. Lugar namin yung napili na pagdausan na aktibidad na ganun para sa mamamayan. Hindi lang sa tulong na para sa pamilya nila, kundi para sa mga mamamayan na hindi na nawawala ng pag-asa.
Isinasagawa po natin ang lingap na ito dito sa lalawigan ng Palawan upang ating kilalanin at pahalagahan ang patuloy na pagsisikap ng marami nating mga kababayan na malagpasan ang iba't ibang uri ng mga hamon ng mga pagsubok ng buhay.
Sa pangunguna po ng ating namamahala, ang kapatid na Eduardo Manalo, kaisa po ang mga ministro at mga manggagawa, ang lahat ng mga kapatid at mga may tungkulin, na gabayan, pangunahan ang mga mamamayan sa dakong ito. Isang napakagandang pagkakataon po ang nahayag sa dakong ito na maraming mga tao ang ngayon po'y nakatanggap po ng alaala mula po sa aming tagapamahalang pangkalahatan.
Napakaganda po, napakaganda ng panang iglesia. Sa Lingap po, maraming maraming salamat po.
Malaking pasalamat po sa amin kasi isa rin po kami sa mga nabigyan ng mga biyaya nyo. Katulad po nito, malaking bagay po sa amin ng bigas po.
Malaking tulong po. Sa panahon ngayon, hindi namin masasabi na makakapaglaot po ba sila o makakapagturista po ba sila sapagkat hindi namin hawak yung panahon.
Ako po ay nagtitinda ng ice scramble. Nandun po ako pumupunta, kagaya ng El Nido, Coron. Pumupunta po ako doon at doon ko po na yung mga turista na mga namimili. Sa kinikita ko naman, medyo minsan pag tag-ulan, walang kita. Pag ganito lang po mga tag-init, may kita.
Kami po yung isa po mga vendor na nagtitinda ng mga perlas. Mga badyo po kami. Since po na ano na po naming hanap buhay yun. Minsan po meron naman, minsan wala talaga. Kasi po ito po yung bigas, kailangan po talaga namin. Yun po yung pagkakitaan namin na pupunta po sa mga bigas, sa pangangailangan pang araw-araw.
May mga time na pag naglaot po sila, wala rin silang naiuwi sa pamilya nila. So malaking tulong po yun sa ilang araw po nilang pagkain, sa buong pamilya nila, na kahit sa ganong bagay is natulungan po namin sila.
Ang mga kababayan nating ito ang masasabi nating unsung heroes ng Palawan. Pero sa pagkakataong ito ay naalala sila ng pamamahala sa Iglesia ni Cristo. Kinikilala ng kapatid na Eduardo V. Manalo ang kanilang mga pagsisikap. Mula po rito sa Puerto Princesa, Palawan, ako po si kapatid na Jonalyn Yonko para sa Iglesia ni Cristo News Network.